Hi guys! Sa videong ito guys, no, tatalakayin naman natin guys, no, kung ano nga ba ang sabi ng Bible tungkol sa mga mayayaman, no, kung magkaroon nga ba sila ng kaligtasan balang araw kung sila ay nasa kabilang buhay na. Uh, reality talaga guys, no, na sa mundo na ginagalawan natin ngayon guys, no, talagang hindi tayo mabubuhay kung tayo ay walang pera kasi tulad ng sinabi ko, lahat ng kilos natin ay nangangailangan talaga tayo ng pera, pambili natin ng mga pangangailangan natin. Kung wala tayo ay walang sariling bahay, kailangan natin na mag-upa ng bahay, kailangan natin magbayad ng billings. Kaya talagang aminin na natin sa sarili natin na kailangan talaga natin ng pera habang tayo ay namumuhay dito sa earth. Pero ang sobra-sobrang pagde-desire natin ng pera guys ay masama. Kasalanan sa Diyos ang sobra-sobrang pagde-desire natin ng pera, lalo na kung tayo ay naghahangad na yumaman, di ba? Kasi nakasaad yan sa Bible na kung kayo daw ay sobra-sobra ang paghahangad nyo sa pera, anong mangyayari sa inyo? Basahin ko sa inyo sa First Timothy chapter six verse nine, nakalagay dito, those who want to get rich fall into temptation and a trap and into many foolish and harmful desires that plunge people into ruin and destruction. Ibig sabihin, yaon daw mga naghahangad na yumaman, nahulog daw kayo sa patibong, nahulog kayo sa tukso ni Satan sa inyo na maging mayaman kasi ang paghahangad ng ano no, ng sobra-sobrang pera no, ang paghahangad ng sobrang kayamanan no. Mag, dito na nag-uumpisa yung ano guys, yung nakakagawa tayo ng kasalanan, di ba? Kasi tulad nga ng sinabi ko, kapag tayo may pagmamahal tayo sa pera, gumagawa tayo ng paraan kung paano natin madadagdagan yung income natin, kung paano pa lumago yung pera natin. Kaya dito na nag-, nakakapag-isip yung marami na gumawa ng mga masasamang gawain, yung mga katulad ng pang-i-scam na yan, katulad ng pang-hold up na yan, panlalamang sa kapwa nila, dito na nag-uumpisa yon kapag tayo ay sobra-sobra yung paghahangad natin na magkaroon tayo ng maraming pera na para yumaman tayo balang araw, di ba? Ito ang dahilan kung bakit nagkakasala ang karamihan sa sobrang paghahangad ng pera. Kaya talagang hindi talaga siya magandang gawain na sobra-sobra yung paghahangad natin ng pera dahil dito tayo nakakapag-isip ng masasama na bagay. At saka, patunayan ko sa inyo kung ano ang sabi ng Bible tungkol sa mga mayayaman, no? Basahin natin dito sa Matthew chapter nineteen verse twenty-three to twenty-four. Ang sabi dito, And Jesus said to his disciple, Truly I say to you, only with difficulty will a rich person enter the kingdom of heaven. Again, I tell you, it is easier for a camel to go through the eye of a needle than for a rich person to enter the kingdom of God. O, diba? Ibig sabihin, Sabi ni Jesus Christ dito, mahihirapan daw yung mga mayayaman na pumasok sa kaharian ng Diyos. Bakit nga ba? Kasi syempre guys, no, yung mga mayayaman guys, no, busy yan sa buhay nila kasi ang focus nila yan, nandyan na sa pagpapayaman pa nila, sa pera sila nakafocus, di ba? Kasi ang mga mayayaman na yan, marami na yung source of income, kaya yan sila yumaman. So meaning, busy yan sila sa buhay, busy yan sila sa pagpapalago ng negosyo nila, busy yan sila sa pagpapayaman pa, wala na yan silang panahon kay God, di ba? Wala na yan silang panahon para magkaroon ng intimacy kay God or relationship kay God, di ba? Wala na yan silang panahon mag-pray siguro, wala na yang panahon magsimba, wala na yang panahon magbasa ng Bible, or wala nang panahong ano, mag-preach ng gospel ni God. So paano pa sila ano, makakapasok sa kaharian ng Diyos kung puro pera ang nasa isip nila, di ba? Sabi nga dito ni Jesus Christ, mas madali pa daw sa camel na pumasok sa butas ng karayom, di ba? Lain mo yan, mas madali pa daw sa camel ang puma- pumasok sa butas ng karayom kaysa mga mayayaman para pumasok sa kaharian ng Diyos, o di ba? Sabi dito, di ba? Kaya talagang hindi talaga maganda na nagdi-desire tayo para yumaman dahil mahihirapan tayong pumasok doon sa kingdom ni God dahil mawawalan tayo ng time sa Kanya dahil ang focus natin nasa pera na, nasa pag- pagpapayaman na. Tapos, sab- anong sabi dito? Uh, basahin naman natin yung Proverbs chapter twenty-three verse seven naman. The rich rule over the poor and the borrower is slave to the lender. Diba? Kung mayaman ka, syempre, mananaig ka kaysa mga mahihirap, mangingibabaw ka kaysa mga mahihirap. Kasi syempre, di ba, sa mundong ito, pera ang gumagalaw, lahat nagagawa ng pera. Kaya walang imposible na ang mga mayayaman, mananaig talaga sila laban sa mga mahihirap. At yung mga nanghihiram naman ng pera, syempre tayo na mga mahihirap, nanghihiram ng pera, magiging alipin tayo sa mga nagpapahiram ng pera sa atin. Ito ang ibig sabihin ng Bible verse na ito. Tapos, nakalagay naman dito sa Proverbs twenty-three verse four, Do not wear yourself out to get rich. Do not trust your own cleverness. Ibig sabihin nito, huwag mong ituon lahat ng focus mo dito sa pagpapayaman. Huwag mong igugol lahat ng panahon, lahat ng oras mo sa pagpapayaman. Huwag mong isaalang-alang yung ibang mga pangangailangan mo kasi may iba ka pang pangangailangan, may iba pang nangangailangan sa'yo. Hindi lang mahalaga yung pagpapayaman, hindi lang pera ang mahalaga, di ba? May iba ka pang mga needs, di ba? May iba pang nangangailangan sa'yo. Huwag mong ibuhos lahat ng panahon at oras mo dito sa pagpapayaman. At huwag mong, huwag kang umasa sa sarili mong katalinuhan, di ba?
Kailangan mo ng Diyos, kailangan mo pa rin ng Diyos ng, sa buhay mo. Huwag kang umasa sa sarili mong pangunawa or sa sarili mong katalinuhan. Magbigay ka rin ng panahon para sa iba pang mga pangangailangan mo. Magbigay ka rin ng oras para sa iba pang pangangailangan mo or sa iba pang nangangailangan sa'yo, di ba? Tapos, nakalagay naman dito, basahin naman natin sa Proverbs chapter eighteen verse eleven. The wealth of the rich is their fortified city. They imagine it a wall too high to scale. Anong ibig sabihin? Yung mga mayayaman daw, no? Yung kayamanan nila, no? Yan na yung ginagawa nilang pader. Siyempre, kapag mayaman ka, isipin mo, wala nang makakatibag sa'yo, di ba? Wala nang maka, ano, makakahamak sa'yo dahil mayaman ka. Iyon na yung pinakapader mo, yung pera mo. Di ba? Kasi pag mayaman ka, mataas ang tingin ng tao sa'yo. Pag mayaman ka, respetado ka ng tao kasi mayaman ka. Pag mayaman ka, kakatakutan ka ng tao kasi marami kang pera. Ganun ang ano eh, reality eh, di ba? Talagang mayayaman ang, ang nangingibabaw sa mundong ito kasi nga pera ang gumagalaw sa mundo na ito. Lahat ng kilos natin, kailangan natin ng pera. Talagang ito, itong mga mayayaman na ito, yung pera nila, yun na yung ginagawang pader nila. Ito ang ibig sabihin ng Bible verse na ito. Tapos, basahin naman natin dito guys, no, sa James chapter one verse nine to ten, nakalagay naman dito, believers in humble circumstances ought to take pride in their high position, but the rich should take pride in their humiliations, since they will pass away like a wild flower. Anong ibig sabihin? Yung mga God believers, no? Kung tayo man daw ay may mababang kalagayan sa mundong ito, tayo man ay mahihirap, dapat pa rin tayong magyabang dahil wala man sa lupa, wala man dito sa earth ang treasure natin. Sa heaven, andoon ang treasure natin. Tayo na mga God believers, no? Di bali nang wala tayong treasure dito sa earth. Ang importante, ang treasure natin nasa heaven, kaya dapat pa rin tayong magmayabang. Di daw katulad ng mga mayayaman, mayaman sila dito, marami silang kayamanan dito sa earth, pero mapapahiya sila pagdating na doon sa heaven dahil wala silang treasure pagdating sa heaven. Yun ang ibig sabihin ng Bible verse na ito. Ka- dahil daw sila ay lilipas din. Tayo ay papanaw, tayo ay mamamatay lahat, di ba? Like a wild flower. Kaya ang kung ano man yung kayamanan na meron sila ngayon, lilipas din yan. Pansamantala lang habang andito pa sila sa earth, di ba? Magpapakasaya sila sa yaman nila habang andito pa sila sa earth. Pero pagdating ng araw na sila ay nasa kabilang buhay na, mapapahiya sila doon sa kabilang buhay dahil wala silang treasure sa heaven. Yun ang ibig sabihin ng Bible verse na ito, guys, no? Tapos, anong sabi dito? Anong sabi dito ni God? Sa First Timothy Chapter six verse seventeen naman, ang sabi dito, command those who are rich in this present world not to be arrogant, nor to put their hope in wealth, which is so uncertain, but to put their hope in God, who richly provides us with everything for our enjoyment. O, diba? Sabi niya dito, pinag-uutos niya na yung mga mayayaman daw, wag daw silang mayabang, wag daw silang umasa sa kayamanan nila kasi yun daw kayamanan nila, wala daw yung kasiguraduhan kasi si God, God siya. Kapag tayo sobrang yabang tayo, kahit ang yaman natin, kahit ang yaman ninyo, sobrang yabang ninyo, pwede kayong ibaba ni God, pwede kayong pabagsakin dahil powerful si God, eh, lahat kaya niyang gawin. Kaya dapat huwag kayong mayabang kung kayo man ay mayaman, huwag kayong mayabang, huwag kayong umasa sa kayamanan niyo, di ba? Ibig sabihin, ano, itrato niyo pa rin yung kapwa niyo bilang tao, huwag kayong magmayabang, huwag kayong manghamak ng kapwa niyo, huwag kayong mang-apak ng kapwa niyo. But to put their hope in God, who richly provides us with everything for our enjoyment, o di ba? Mas kay God daw tayo umasa dahil si God nagpo-provide siya sa lahat ng mga pangangailangan natin para sa kasiyahan natin, di ba? Siya ang provider natin eh. Si God ang provider natin. Papabayaan ba tayo niyan? Eh, nakalagay sa scripture niya, I will never leave you nor forsake you, di ba? Lahat ng mga pangangailangan natin, ipo-provide niya. Kaya dapat sa Kanya tayo umasa, di ba? Tapos, nakalagay naman dito sa Ephesians chapter two verse four to five, but because of His great love for us, God, who is rich in mercy, made us alive with Christ even when we were dead in transgression. It is by grace you have been saved. O, di ba? Pero, anong sabi ni God dito? Kahit na tayo makasalanan, kahit, kahit tayo ay wala ng time sa Kanya, di ba? Lalo na pag, ano, pag ang focus natin ay doon na lang sa pera, di ba? Ang focus natin sa pagpapayaman, sa pagpaparami ng pera, nawawalan tayo ng time kay God, di ba? Pero dahil sa pagmamahal niya sa atin, gumawa siya ng paraan para tayo ay mabigyan ng chance na makapagsisi, mabigyan ng chance na mapatawad sa ating mga kasalanan, makapagsisi tayo sa pamamagitan ni Jesus Christ, di ba? Nabigyan tayo ng chance kahit tayo makasalanan, wala na tayong time sa Kanya, mas pinapahalagahan pa natin yung pera, mas pinapahalagahan pa natin kung paano kumita ng pera kaysa hanapin natin si God, kaysa hanapin natin yung kingdom ni God, di ba? Pero gumawa siya ng paraan para tayo na mga makasalanan ay mabigyan ng chance para makapagbalik loob sa Kanya. Hindi pa naman huli ang lahat, guys, eh, di, no?
Pwedeng-pwede pa tayong mapatawad sa lahat ng mga kasalanan natin, no? Basta tayo ay interesado sa pagbabagong buhay at interesado sa pagbabalik loob kay God, di ba? Magsisi tayo sa mga kasalanan natin. Walang imposible na tayo ay patawarin at maging born again tayo, no? Yan ang nakasulat dito kasi tayo ay tinubos na ni Jesus Christ sa lahat ng mga kasalanan nating nagawa. Kailangan lang natin na magsisi sa mga kasalanan natin, humingi tayo ng tawad, no? Tapos, may isi-share ako sa inyo na ano, no, na history sa Bible, no, na magpapatunay na ang mga mayayaman talaga ay mahirapan na pumasok sa kingdom ni God, no? Kasi basahin natin guys, no, yung ano, story sa Bible. Basahin natin yung nasa Matthew chapter nineteen verse sixteen to twenty-two. Nakalagay dito, "Now behold, one came and said to him, Good teacher, what good thing shall I do that I may have eternal life?" Yung ano to, yung mayaman na lalaki, nagtanong siya kay Jesus Christ kung ano daw ba yung pwede niyang gawin para ma-inherit niya yung eternal life. Anong sabi ni Jesus Christ dito? So, he said to him, "Why do you call me good? No one is good but one, that is God. If you want to enter into life, keep the commandments." Diba? Sabi ni Jesus Christ, bakit mo ako tinawag na mabuti? Walang ibang mabuti, kundi nag-iisa lang, si God lang ang mabuti. Diba? Sabi niya, tapos kung gusto mo magkaroon ng eternal life, di dapat sundin mo lahat ng kautusan ni God. Tapos anong, anong sagot ng mayaman na lalaki? Sabi niya, he said to him, "Which ones?" Oh, tang sabi ng mayaman na lalaki, alin doon? Alin doon sa commandments ni God ang susundin niya? Ang sabi naman ni Jesus Christ, Jesus said, "You shall not murder, you shall not commit adultery, you shall not steal, you shall not bear false witness. Honor your father and your mother, and you shall love your neighbor as yourself." Ang sabi ni Jesus Christ, huwag kang pumatay, huwag kang mag-commit ng adultery, huwag kang mangabit, huwag kang mangalunya, huwag kang pumasok sa premarital sex, di ba? You shall not steal, huwag kang magnakaw, huwag kang magsinungaling. At ang sabi ni Jesus Christ, magbigay ka ng karangalan sa mga magulang mo. Yan ang sabi dito, honor your father and your mother. Tapos mahalin mo daw yung mga kapitbahay mo tulad ng pagmamahal mo sa, sa sarili mo. Ano naman ang sagot ng mayaman na lalaki dito? The young man said to him, "All these things I have kept from my youth. What do I still lack?" Lahat daw ng mga nabanggit ni Jesus Christ na commandments ni God, nasunod na daw niya mula pa nung pagkabata niya. Ano pa daw ang kulang, ang hindi pa niya nagawa? Anong sagot ni Jesus Christ sa kanya? Jesus said to him, "If you want to be perfect, go sell what you have and give to the poor, and you will have treasure in heaven, and come, follow me." Diba? Anong sagot ni Jesus Christ?
Kung gusto mo maging perfecto ka, sige, ibenta mo. Ibenta mo lahat kung anong meron ka. Di ba? Siyempre, mayaman siya. Pinag-utos sa kanya, ibenta niya lahat ng meron siya at ipamigay niya sa mga mahihirap. Tapos, sabi ni Jesus Christ, para magkaroon yung mayaman na lalaki ng kayamanan sa heaven, di ba? Treasure in heaven. Tapos, sundin daw niya. Sundin niya si Jesus Christ kung ano yung mga ginagawa niya, kung ano yung pag-uugali niya, ano yung mga gawain niya. Kailangan sundin natin si Jesus Christ para makapunta tayo sa kingdom ni God, ma-inherit natin yung eternal life. Tapos, anong reaksyon ng ang mayaman na lalaki? But when the young man heard that saying, he went away sorrowful, for he had great possessions. O, di ba? Ang sabi dito, nung narinig daw ng mayamang lalaki yung mga sinabi ni Jesus Christ, umalis siya na may kalungkutan kasi marami na siyang pagmamay-ari, tapos pinapabenta, di ba? Pinapabigay sa mga mahihirap, di ba? Ano kaya sa palagay niyo yung iniisip na mayaman na yon? Di ba? Talagang kailangan talaga, kung gusto natin na ma-inherit yung kingdom ni God, magkaroon ng eternal life, huwag tayong maghahangad ng sobra-sobrang pera. Dahil sabi nga, the love of money is the root of all kinds of evil. Kaya dapat talaga huwag tayong maghahangad ng sobra-sobrang kayamanan kung gusto natin na makarating sa kingdom ni God. Dahil nga, hindi nga pwedeng mag-serve kay God at saka mag-serve ka din sa money. Kailangan pumili ng isa dahil nakalagay yan sa Bible. Anong sabi dito sa Matthew chapter six verse twenty-four? No one can serve two masters, for either he will hate the one and love the other, or he will be devoted to the one and despise the other. You cannot serve God and money. Diba? Kailangan mo talagang pumili. Diba? Kasi ang money, sa evil yan. Sobra-sobrang pagdi-desire ng money, sa evil yan. Hindi yan kay God. Kaya kung gusto nyo ng eternal life, kung gusto nyo ma-inherit yung kingdom ni God, pumili kayo sa isa nito. Kung si God ang piliin nyo, doon kayo kay God kung gusto nyo ng eternal life, di ba? Pero kung pipili kayo sa pera, alam nyo na yung mangyayari sa inyo. Hindi nyo ma-inherit yung kingdom ni God. Hindi kayo magkaroon ng buhay na walang hanggan someday kapag namatay na kayo, di ba? Kasi nga, hindi nga pwedeng mag-serve ng ano, two masters. Hindi pwedeng love mo yung pera, tapos magsiserve ka din kay God. Pinapapili ka nga eh, ng isa eh, di ba? Hindi pwedeng dalawa, di ba? Unfair ba si God na ano, pinapili tayo? Hindi siya unfair, di ba? Binigyan nga tayo ng free will eh. Hindi tayo pinipilit na sumunod sa commandments niya, di ba? Hindi tayo pinipilit ni God kaya hindi siya unfair, no? Binigyan tayo ng free will. Pwede natin gawin lahat ng gusto natin na naaayon sa kalooban natin, no? Pinapipili tayo.
Nasa atin na lang yon kung alin ang pipiliin natin, di ba? Kung tayo, wise tayo, piliin natin na magkaroon ng eternal life kasi andoon talaga ang tunay na treasure na sa heaven. Kasi tulad ng sinabi ko, yung mga treasure na nasa earth, kung ano man yung mga kayamanan na meron tayo sa earth, ano man yung mga temporaryng bagay na meron tayo sa earth, lahat ay lilipas, lahat, lahat ng mga yan ay lilipas yan, di ba? Hindi natin madadala sa kabilang buhay yan. Kapag tayo'y namatay na, kahit pag-ano kadami yung pera natin, ni singkong duling, wala tayong mapapakinabangan yan. Wala tayong madadala niyan sa kabilang buhay, di ba? Yung kung gaano man kagara yung mga, mga material na bagay natin dito sa mundo, no? Lahat yan, temporary lang yan. Kahit isang magagarang bagay na yan, hindi natin madala sa kabilang buhay yan. Kaya kung tayo, matalino tayo, kung wise tayo, pipiliin natin si God kasi sigurado na kapag si God ang pinili natin, andun ang treasure natin nag-aantay sa heaven, di ba? Mai-inherit natin yung eternal life, magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan, di ba? At doon ang punta natin sa kingdom ni God, di ba? Napakasarap sa feeling. Iisipin mo pa lang, no? Kapag ikaw nasa kabilang buhay na, di ba? Ma- makapunta ka doon sa kaharian ni God, napakasarap sa feeling, di ba? Napakasarap isipin, no? Kaya sana, no, tayo, no, magsana ang desire natin, puro magagandang desire, no? Hindi tayo nagde-desire ng ano, ng mga evil desire kasi yan ay walang maidudulot na maganda sa buhay natin. Maaaring dito sa earth na to, tayo ay mayaman, tayo ay kilala, tayo ay famous, tayo ay nangingibabaw, tayo ay kinakatakutan, tayo ay nirerespeto ng tao dahil mapera, dahil mayaman, pero pagdating sa kabilang buhay, mawawala lahat yan, mga posisyon, kung ano mang mga posisyon na meron kayo dito sa lupa, kung gaano man karami ang pera nyo dito sa lupa, pagdating sa kabilang buhay, mawawala lahat yan. Kasi tulad ng sinabi ko, temporary lang yan, yan ay lilipas. Kaya mas maganda talaga guys, no, na makapag-isip tayo ng tama, no? Sa akin lang naman guys, no? Uh, wag naman sana kayong magalit. Yung mga natatamaan ng video ko, wag kayong magalit sa akin. Ako ay nagpapaalala lang. Uh, ano lang, nag-guide lang ako sa inyo, di ba? Kasi ako ay nakakapagbasa ng Bible. Gusto ko lang din magkaroon kayo ng idea kung ano ang sabi ni God regarding sa mga mayayaman na mga tao, kung ma-inherit nyo ba yung kingdom ni God, no? Pero hindi pa naman huli ang lahat para sa pagbabagong buhay, guys, no? Hindi pa huli ang lahat. May chance pa na binigay si God sa atin para tayo ay makapagbagong buhay, makapagsisi sa lahat ng ating mga kasalanan at magbalik loob sa Kanya, no? At magiging born again para na rin sa kapakanan natin balang araw kapag tayo ay nasa kabilang buhay na, guys, no? Hanggang dito na lang guys yung aking video guys, no? Sana may natutunan kayo sa akin. Bye-bye and God bless you all. Bye-bye everyone.